Kung saan ikaw at ako nandito. Come break ito, basagin ang bintana. Halika, halika, halika na.
Babala, ang video na ito ay maaari may graphic na nilalaman. Pinag-aayuhan ang pagpapahalaga ng manonood.
Kunin ang paraan. Kahit sino sa loob. Nasaan ka? Halika sa bintana, buksan ang bintana 1005. Itulak ito palabas, break ito. Basagin mo lang ang bintana. Itulak ng husto ang mahirap. Mahirap, mahirap. Mahirap, mahirap, mahirap.
Unit 103W.
Itulak ito, itulak ito. Mahirap lumapit sa akin. Lumapit ka sa akin, ilagay mo ang sarili.
Halika, halika.
Itulak mo, bro. Halika, pisilin kung sino pa. Nakuha mo na. Sabihin sa kanya na pumunta sa gilid ng bahay. Halika, halika. Halika, nakuha mo na. Halika, i-clear ang radyo. Clear ang radyo, halika. Halika na, kuya. Mayroon kang isang tuktok. Pupunta tayo. Halika, halika. Nakuha na kita, bro. Nakuha ka naming tumalon. Tumalon, tumalon. Ipasa mo, kuya. Halika na, himatay na siya. Ayos ka lang, ayos ka lang. Tumalon ka lang, nandito na tayo. Dito na lang tayo tumalon. Halika, halika. Halika, halika, halika. Nakuha na kita. Halika, halika. Kahit sino pa diyan, kuya, kunin na natin. Kahit sino pa ang kilala natin. Kung may ibang tao sa loob. 29 Savage County, higanteng juice sa eksena. Sigurado ka bang nahanap mo ang lokasyon? 29, nasa loob ka ba? Kenny, nakakuha kami ng isang nangungunang apat na sinusubukang lumabas ngayon. Tumalon ka lang, nakuha ka naming tumalon. Tumalon, tumalon. Tumalon ka. Ayos ka lang, ayos ka lang. Tumalon ka lang, nandito na tayo. Dito na lang tayo tumalon. Walang tumalon. Tumalon, gawin mo lang. Gawin mo. Nakuha namin siya, pinaalis namin siya. Alis na tayo, anak. Kahit sino pa. Bumaba ka, bumaba ka. Ayos ka lang, buddy. Sige, huminga ka. Huminga, huminga. Huminga, huminga.